Magandang araw po, mga idol!
Magandang araw po, mga idol. Magandang araw po, mga idol.
Magandang araw po, mga idol!
Alright. Yes, yes. Bagong araw at panibagong vlog na naman, mga idol. Ako nga pala si Randy.
At ako naman po, si Ryan.
At ako naman po, si Gogo.
Ak at ako naman po si Kael. At welcome!
Sa vlog ni Randy.
Sa Vlog ni Randy! Sinisimpantay.
Okay. Noong isang araw, si Idol Ryan nagluluto. Noong isang araw din, si Idol Gogo ang nagluluto. So ngayong araw, mga idol, si Idol Ryan pa rin magluto. <laughs>
Wow! Yeah. Ah, wala tayong magagawa.
Tirahin mo na.
So yun mga idol, ako po yung makakasama ninyo ngayong araw. Yung lulutuin po natin yun is ginisang munggo sa
Wow.
Pata.
pata ng baboy.
Baboy!
Yes, alright.
Yeah.
So meron tayong pork pata dito mga idol. Ginisang munggo na, ay ginisang munggo, yung nilagang munggo.
Nilagang
At meron tayo ditong chicharong baboy, yung talbos ng ampalaya natin at yung ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, luya, sili at yung ating kamatis mga idol. So yun mga idol, magsimula na tayo.
umpisahan na, umpisahan na.
Let's go!
Let's go!
Let's go.
So yun mga idol, magigisa na tayo. Magsimula tayo sa luya. Bawang mga idol. Sibuyas. At yung ating kamatis mga idol. At syempre, yung ating pata na baboy. So yun mga idol, habang nagigisa tayo, maglalagay na agad tayo ng asin para manuot agad yung lasa sa ating pata. Paminta. So yun mga idol, pakakatasin lang natin to hanggang sa magmantika bago tayo maglagay ng sabaw. So yun mga idol, naririnig nyo man, sumisirit-sirit na. Nagmamantika na syempre, maglalagay na tayo ng tubig mga idol.
Tubig. Sumirit-sit alibang bang.
H two O.
<laughs> H two O.
So yun mga idol, pakukuluin lang natin, palalambutin yung ating pata. Tatakpan lang muna natin.
One eternity later.
So yun mga idol, after one and a half hour na paglalaga natin ng ating pata mga idol is babalikan na natin kung malambot na. Yan. Yun, malambot na. Ay, malambot na mga idol oh. Yan, malambot na. Hmm? Lumulusot-lusot na siya. So mga idol, ilalagay na natin yung ating nalaga ng munggo. Yan, munggo des. At isusunod rin natin yung ating talbos ng ampalaya. At syempre mga idol, yung ating paborito sa mga paborito, yung ating sili. Kakalat-kalatin lang natin mga idol. Yan. At tatakpan ulit hanggang sa lumambot yung ating talbos ng ampalaya. So yun mga idol, after three minutes na pag-antay natin na maluto yung ating talbos ng ampalaya, titikman na natin. Yun. Oh. <laughs> Okay na okay na mga idol. Maglalagay lang tayo ng pork chicharon. Yan. So yan mga idol. Alam niyo na kung ano kasunod ito? Mga una ta!
Mga unata!
Ay, let's go.
So <laughs> yun mga idol, luto na po yung ating <clears throat>
Ating, mm, Happy New Year.
Ginisang
ginisang munggo
Munggo. Zapata.
na may pata.
Ay.
sa pata ng baboy.
Bye-bye.
Yes.
At may aron pa, may ano pa mga idol, may meron pang pork chicharon.
Sitsarun.
Yes.
Sitsarun.
Sitsaron.
Oh.
Ay.
Yung kunin mo na yung ano, maiwagang...
Oh, okay, bago ang lahat, dasalan muna natin.
Ay, dadasarap pala muna natin.
Parang, oh, alatang gutom ah.
Excited ko.
Ayan na. Ito na yung ating mahiwagang sandok.
Ah, na. Mahiwagang sandok. Op, op, op. Saan na? Ay. Kuha natin yan dito. My God.
Oh my God.
Wow!
Oh, oh.
Wow, wow, ang lalaki.
Wow.
Wow.
Sa isang ano pa lang pala mga mga idol, sa isang hiwa pa lang, budli ka na talaga.
<laughs>
Sim.
Hmm.
Ayan na.
Ayun.
Magpo-first bite tayo ng ano, bausa.
Ito yung aming, yung kanyang sabaw.
Bausa.
Mas uh, mukha nga natin.
Hop.
Oh.
Bawa.
Bawa.
Perting lamiaw eh. Grabe.
Hmm, ito rin. Ito na idol.
Hmm, hmm. Sayang yun, oh.
Ay! Ay! Ay, tumakas.
Yun.
Tumakas. Sorry, sorry. <clears throat>
Ang grabe nga.
Ito na naman ang paborito ko. Ah. Yung malapit sa kuko. Sa kuko na agila.
Sa kuko.
Nang agila. Tara, first bite na dito.
Wag na, wag na.
Oh. Sige. Mm. First bite.
Una
Yan.
First bite.
first bite, mga idol.
Yan.
Grabe yung first bite niya.
Pampagana. Hmm?
Wow naman! Wow!
Wow.
Mm. Chicharon.
Ito yung chicharon. Ah, ganda talaga pag may ano ah, may pampakirot.
Bausa.
Katumbal.
Hmm, kain kayo dyan oh.
Hmm, kain kayo. So yung mga idol, kung nagustuhan nyo yung luto kong ginisang munggo ng pata ng baboy mga idol, is pakihit naman po yung like button para mas marami pa pong makasuporta at makapanood sa atin mga idol. In one, two, three.
Kung nagustuhan niyo po yung luto ni Idol Ryan, paki-comment naman po kung taga saan kayo o ta o taga sa o ta o
Ano ba talaga gusto mo?
Hanggang umabot po.
o sa hanggang hanggang sa <laughs> hanggang saan umabot tong video na to.
Video namin mga idol.
Yo.
Thank you. Ang dami ko pang ano, shortcut ah, kaso malayo.
Shortcut pero malayo, no?
Marami, maraming kurbada.
Oh, maraming kurbada.
Sa mga bago naming mga viewers dyan, mga idol, hindi po talaga kami mukbang talaga na literal na mukbang na nag, nagbabahagi po kami ng mga cooking ideas, mga cooking show, parang ganun.
Literal.
<laughs> Parang ganun na din yun eh. Kaya patuloy po tayong magtulungan sa lahat ng bagay, ganun.
Yun, gusto po namin mga idol sa YouTube channel po namin ito mga idol is makabahagi po kami ng mga bagong kaalaman at yung alam nyo na po ng mga luto is linalagyan namin ng konting twist para medyo maging special din naman.
So marami pa. Marami pang mga mga luto na uh, ibabahagi namin sa inyo mga idol.
Luto na. Ito nga yung ginisang munggo na to.
Kagaya nito, lutong bahay. Napakasarap.
Maraming luto sa ginisang munggo mga idol.
Marami. May ginat sa ginataan lang, marami din.
Mm. Yung munggong ang <clears throat> yung munggong tawag nito, yung pinabukalan ba? Pinakuluan na munggo. Pag naluto mo na yung munggo, lagyan mo lang ng asukal. Parang oats na.
Parang cereal.
Sa amin ang dati, yung maliliit pa kami.
Mm.
Yeah.
Nilalagyan namin yan ng asukal at saka gatas.
Mm.
Naagawan kami niyan, mga kapatid kami. Naagawan kami niyan pag mamukadkad na yung ano, yung, yung munggo.
Parang parang lugaw din naman siya mga idol, pero mas masustansya.
Hmm. At saka nakakataba din yan.
Mm.
Kagaya sa ano, sa mga mga sanggol, mga seven to nine, nine to ten months. Yan ang ipano, eh, gawin yung bukbok. Yan gawin ninyo sa sa munggo. Ipagiling ninyo, gawing bukbok.
Yeah.
Oo. Tapos, uh, kagaya sa amin, may tinatawag sa amin dito na tuli.
Tuli.
Yung tuli, yung ano, yung yung bigas,
Yung ah, akala ko.
Mm.
pinapabukbok o pinapagiling namin. Tapos, parang gawing linugaw.
Wow.
Oo.
Sarap nun mga idol.
Yun, tapos, ilagay mo sa biberon, haluan mo ng gatas, nakakataba sa bata.
Mm, gatas?
Kagaya na lang pagbili ko kanina ng ano, gatas sa bayan.
Hmm.
Dumaan ako sa ano, sa pinakamalayong shortcut.
Pinakamalayong shortcut.
Oo. Meron meron kami nun eh.
Saan ba yun?
Mm.
Pinakamalayong shortcut?
Oo. Tapos kina tapos kanina, kapag ba kinausap mo yung basurahan, tawag dun sa English, trash talk.
Hmm?
Hmm, tasok nga.
Mm.
Ay, yung ano mo, ano nakikita mo kanina na pumunta ka ng bayan?
Ah. Oh, may nakita din pala ako nung naglalakad na bola.
Mm. <clears throat> Oh.
Sabi ko, psst, pare.
Bola, naglalakad?
Oh, pare, travel.
Mm. <clears throat>
Pagka, pagka nilingon niya sa akin, wala, wala. Tumakbo na ako kasi baka alam niyo na.
Ang corny ng jokes mo ah, last na yan.
Galing niya Idol Gogo ah.
Mm.
Meron pa kanin?
Meron ba? Meron dito.
Kanin tayo. Hmm, kanin, kanin. Hmm, idol.
Sige, kanin kayo. Ako, may ganito eh.
Yan na yung let's go eat to eat.
Ibig sabihin masarap yung ulam dahil taob yung ano, taob yung kanin.
Oo. Kaldero. Taob yung kanin.
Wala na oh.
Wala na.
Simutin natin. Sayang to eh, nakadikit sa ano, sa luwag. Kasi iiyak daw yung
Hmm.
Kanin.
kanin natin pag di naubos, iyak to.
Hindi naubos. Lalayo, tatakbo.
Yun ang sabi ng mga matandanda noon.
Oh my God!
Oo, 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 oo.
Wow!
Hmm.
Ano yan?
Ko Idol Gogo.
Oh.
May pahabol pa.
Ano to?
Hmm.
Ano yan, inasal?
Hmm, iniinasal.
Uy.
Ba, may baboy pa rin na inasal ah.
Ano, tatlo, tatlo ba to?
Hindi.
Saan, saan galing yan?
Dalawa.
Hmm. Kinuha ko na yung isa. Oh.
Hmm, kunin nyo na.
Sa inyo naman.
Sige. Meron pa ko dito oh.
Uy. Laki ah.
Ay, oo, nakita ko kanina.
Hmm.
Si Idol Ryan pala na gano'n yan. Oh, meron pa akong isang paa.
Ang...
Yun.
Hmm.
Uh.
Isa pala nito. Oh.
Bakit? May ingik? Ingik ba?
Ay, ngek.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Hindi siya mainit. Siguro galing siyang kapoy.
Akin na to.
Hmm?
Ubus mo.
Hindi.
Ito yung mga
Hmm?
<laughs> kung kain.
Sa mga natitira, dyan ang mga pinakamasarap.
Oo. Yan yung sustansya lahat eh.
Hmm, dyan, ang mga latak.
Oh. Wala na mga idol.
Wala na, tab na.
Kanina,
Hmm.
Pero mas,
may nakita, may nakita akong sapatos. Ang galing ng sapatos, ang ganda.
saan? Sa basurahan?
Hindi, oh. Hindi sa basurahan.
Saan ba?
Sa nakita ko lang na naglalakad. Naglalakad, mayroon <laughs> suot pala ng naglalakad.
Naglalakad? Okay.
Sa mama.
Hmm.
Oo. Sabi ko, ganda, ang ganda ng sapatos na to ah. Tinignan ko.
Bakit?
Hmm.
Ano brand? Ano brand?
Grabe yung brand ng sapatos, men.
Hmm?
Ano, ano, ano?
Rusi, Rusi.
Tapos, ano yung motor?
<laughs> Tapos yung bandang sole niya, yung maputi.
Ah.
Maputi ba yan? Depende sa kulay niya. Depende sa kulay. Sabi ko, oh.
Yung, yung, yung nasa paahan. Yung
Pa parang
Oh, paan?
nasa paahan.
rainbow?
Oh, pagkakita ko sa gilid, one two five Rusi, men.
Nako.
Oh, tapos pagkatapak pa niyang ganyan, one step pa lang, doon na siya sa gasolinahan, men.
One step. Ba, ang tulin.
<laughs> Pagkata isang step pag, oh, siguro, mga dito siguro sa atin, papuntang bayan natin.
Grabe. Ang tulin pala ng sapatos.
So,
Hmm.
Hmm.
malayo pa, di ba? Pagka step niya, doon siya sa gasolinahan. Pangalawang step ulit, nandun na siya sa bayan.
Grabe ang tulin.
Oo, wala pa atang one minute, doon na siya eh. Sabi ko, ganda ng sapatos na to ah, saan kaya makabili nito?
Doon.
Tinanong ko.
Hmm.
Tinanong ko siya.
Hmm.
Saan mo binili?
Naabutan mo?
Inabol mo?
Oo, naabutan ko. Siyempre, nakamotor ko eh.
Ah.
Inabutan ko.
Go.
Kasi yung motor niya, nagbibiwib eh.
Nang?
Hmm.
Oo, nag-wave.
Nagbibiwib, gano'n.
Ganyan. Tapos, pagkapunta ko dun, tinanong ko kung saan niya nabili. Sabi niya, sa malapit lang.
Sa malapit lang ako. Doon ka sa amin kanina tapos nandito ka na. So saan mo nga binili? Sabi niya, doon lang naman sa ano, sa sa pagawaan ng motor.
Malapit.
<laughs>
Ay nako, walang kakwenta-kwenta.
So, lagyan niya pala ng tatak Rusi. Sa dami ng design, yan pa yung ginawa mong sa dami ng design, yan yung ginawa mong ano eh.
Mm.
Yung tat Oo.
Baka idol na yung ano, yung Rosie.
Rusi yun. Na, kaya tinawag siya ano eh, Rusi Boy.
<laughs> Loko. <laughs> Ngayon, minsan nga yung brand ng kanin, ng mga sapatos, ang daming kanin.
No. Daming kwan.
Daming ko na eh.
Oo eh, kwan eh.
Ano to? Fake brand ba?
Oo. Uy, sa kanya, ang ganda na kanya. Meron pa kano sa gilid, ano eh. Paano nalagyan ng gasolina?
<laughs> Parang tangke.
Galing. Oo.
Parang tangke ng tangke.
No.
Grabe yung style ng sapatos yan ah.
The, the design is very human.
Mm.
Nakakaibang design.
Oo.
Malinamnam talaga pag dito banda sa Puko.
Alam ko na pala kung paano gumawa ng malaking barko.
Paano?
Hmm?
Oo. Una, lalagyan nila ng bakal sa gilid. Tapos yung ginagawa lang sa loob is mga manok na yan, manok.
Manok?
Oo.
Baka sa labas, tapos manok na sa loob.
Oo, lagyan nila ng manok, mga forty-five days.
Mm. Mm.
Yun, punong-puno ng forty-five days yun.
Oh.
Kaya, kaya mabagal yung barko eh.
Bakit?
Daming manok sa ano, sa ilalim nun. Tapos mga sa sa uh, sa ibabaw. O siyempre mga tao na, di ba? Kaya kapag nasa-serve sila ng mga pagkain, mahalata mo talaga na pagkakita mo, mga manok talaga.
Mm. Mm.
Nung pagkaakyat ko doon, sabi ko, bakit nangangamoy manok dito? Tinanong ko yung crew, o tinanong ko yung crew, yung mga, mga staff doon.
Siguro may manok. Mm.
Hmm.
Wow.
Sabi ko, ba't nangangamoy manok dito? Kaya pala ang bagal ng, kaya pala, kaya pala mabilis, mabilis pala.
Hmm.
Kaya pala mabilis yung barko nyo eh. Pagka, pagkatapak ko pa lang, pagkatapak, pagka one step ko pa lang sa barko, sa gitna na kami, mga, ano yun? Parang gumanon yun. Pa ako. Eh.
Ang bilis ah.
<laughs> Oo. Tapos, tinanong ko.
Pakbang uli, Batangas na.
Oo, Batangas na.
Yung kaya naman pala yung ang bilis eh kasi manok yung sa ilalim ng barko.
Hmm.
Ah, ma ano, ma tawag nun? Ma...
Manok yung propeller.
Hmm.
Oh.
Grabing tiis ng mga manok nun.
O tama na yan, Gogo, mag-shoutout na tayo.
So yun mga idol, shout out. Shout out kay Charmaine, kay Gilbert Mundia, kay Joy Solosio, kay Nolia Li Liali, kay J M Galeto, kay Nongski T V, kay Merly Chiba, kay Malin Kahigos, kay Joseph Abanilla, kay Fer Paragas, kay Deserwin, kay Evs Barbaros, kay Barbaros, kay Evs Barbaros, kay Anelo Fuentebella, kay Neil Francis Italia, at happy birthday po kay Baby Asher Alim Sambahon mga idol.
Uy! Sa apo ko dyan, happy,
Hey, happy birthday!
Yo!
happy birthday sa apo ko.
Happy birthday, baby! So yun mga idol, huwag natin kalimutan na mag-like, share, subscribe, at mag-hit po ng notification bell para updated kayo sa mga susunod naming videos at huwag mag-skip ng ads mga idol bilang suporta nyo rin ho sa amin yun.
Oh, at sana naman po, meron naman kayong natutunan sa pagluluto ni Idol Ryan na ginisang munggo na may
Ginisang munggo ng pata.
Pata ng baboys.
pata ng baboy. Ano yung nang eh?
Nangi.
Eh, nang eh.
Nangi.
Nang eh. Hmm.
At isang subo na lang.
At yung subo na lang, kasi ikaw kasi madaldal ka eh.
Let's go.
Madaldal ka eh.
Kanina ka pa daldal ng daldal eh.
Ang istorya ka ng istorya eh.
<laughs> Mm.
Kaya ikaw lagi nahuhuli. Oh.
Mm.
Ah, cheers. Ay.
Oh, ubusin mo na. Ubusin mo na.
Cheers pala to.
Oo.
Hmm.
Yun.
Mm.
Oh, yun.
Cheers, kahit kalahati na.
Hmm.
Cheers.
Wow.
Thank you.
So yun mga idol, hanggang dito lang muna kami dahil gusto namin dito sa vlog ni Randy.
Everybody happy.
Everybody happy!